Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Ang kwentong mapapakinggan natin ngayong gabi ay may kinalaman sa isang misteryosong batang babae na madalas nagpapakita sa ating bida na si Hana. Sino nga ba siya? Malaman nga kaya ni Hana ang dahilan ng pagpaparamdam ng batang babae na ito sa kanya? Magandang gabi. Ako si Lady Gracia at itong Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Nagsimula ang kababalaghan sa buhay ni Hana nung siya'y bata pa lamang. Tanda pa niya isang Sabado ng tanghali na ganap iyon. Umalis ang kanyang nanay at kuya para pumunta sa palengke. Bumili sila ng panghanda para sa nalalapit na kaarawan ni Hana. Magkasamang naiwan sa bahay sina Hana at ang kanyang tatay. Habang naglalaro si Hana sa kanilang sala, narinig nito ang kanyang tatay sa kwarto. Parang may kinakausap itong ibang tao. Naintriga ang batang si Hana kung sino ang kinakausap ng kanyang tatay, lalo't silang dalawa lang naman ang naiwan sa bahay. Dahan-dahang tinungo ni Hana ang kwarto ng kanyang mga magulang. Nakabukas naman ng bahagya ang pinto kaya mabilis lang niyang nakita kung ano ang ginagawa ng kanyang tatay. At doon siya nagulat. Nakita niya ang isang nakatalikod na batang babae. Sa tingin ni Hana, kaedad lang niya ang bata. Maiksi lang ang itim nitong buhok at nakasuot ng kulay lila na bestidang pantulog. Pamilyar si Hana sa bestidang pantulog na iyon dahil napanood na niya iyon minsan sa isang lumang pelikula na may tema nung panahon pa ng gera. Parang lumang kasuotan talaga. Hindi naman niya napansin o hindi naman siya napansin ng kanyang tatay dahil uh, abala ito na kinakausap ang batang babae. Parang seryoso ang kanilang pinag-uusapan. Pinilit ni Hana na matandaan kung kilala ba niya ang batang babae na iyon pero bigo siyang malaman. Lalo't nakatalikod ang batang babae sa kanya at tanging buhok at damit lamang nito ang nakikita.
Hindi niya rin magawang maintindihan ang pinag-uusapan ng kanyang tatay at ng batang babae dahil halos pabulong sila kung mag-usap. Maya-maya pa'y nakaramdam si Hana ng lamig sa kanyang braso. Hinaplos niya ang kanyang braso para painitin iyon at nang ibalik na niya ang tingin sa kanyang tatay, nawala na ron bigla ang batang babae. Doon na siya nagpasyang lumapit sa kanyang tatay. Nagulat ang kanyang tatay sa paglapit ni Hana sa kanya. Hindi nga niya napansin na nagtataka ang kanyang tatay kung bakit andun si Hana. Dahil abala nga ang kanyang tatay sa pakikipag-usap sa batang babae. Hindi naman binanggit ni Hana ang tungkol sa batang babae na yon sa kanyang tatay o maski na sa kanyang nanay at kuya. Nung sumapit na ang kaarawan ni Hana, muli na naman niyang nakita ang batang babae kasama ang kanyang tatay. Habang abala ang lahat sa pag-asikaso sa mga handa ni Hana, naisip niyang hanapin ang kanyang tatay para magpatulong na magbukas ng mga regalo. Wala ang kanyang tatay sa loob ng bahay kaya naisip ni Hana na pumunta na lang sa kanilang hardin para hanapin siya roon. Nasa malayo pa lang nakita na agad ni Hana ang kanyang tatay na nakasandal sa isang puno at doon ay nakita rin niya ang babaeng, batang babae at tulad ng dati, nakatalikod lang iyon kay Hana. Suot pa rin ang bestidang pantulog na kulay lila. Gusto pa sanang lapitan ni Hana ang kanyang tatay para magtanong kung sino ang batang babae na iyon pero hindi maintindihan ni Hana kung bakit parang pinipigilan siya ng kanyang mga paa na lumapit. Napadalas na ang pagpapakita ng batang babae na iyon at parang hindi ito lumalayo sa kanyang tatay. Hindi na nga nakatiis pa si Hana. Isang tanghali, nilapitan ni Hana ang kanyang tatay. Nagbabasa ito ng dyaryo sa sala. Nakiupo si Hana sa tabi ng kanyang tatay at itinigil naman pansamantala ng kanyang tatay ang pagbabasa ng dyaryo at saka hinarap ang kanyang bunsong anak na si Hana. Tay, sino po yung batang babae na lagi niyong kausap? Nakasuot po siya ng bestidang pantulog. Kulay lila pa. Inosenteng tanong ng batang si Hana. Nagulat ang kanyang tatay at nanatili itong tahimik ng ilang segundo bago ito nagpasyang magsalita.
Siya ang bantay ko, Hana. Marieta ang pangalan niya. Isinunod ko ang pangalan niya sa lola mo. Nakangiting sagot ng kanyang tatay. Hindi nakahimik o nakaimik si Hana. Hindi niya maintindihan kung paanong naging bantay ang batang babae na iyon. Sinubukang ipaliwanag iyon sa kanya ng kanyang tatay. Hindi tao si Marieta. Isa talaga siyang bantay. Isang espiritu. Bata pa lang ako nung sumama siya sa akin. Galing siya sa dating bahay namin ng mga lolo at lola mo. Hindi na niya ako iniwan. Lagi niya na akong binabantayan at pinoprotektahan. Siya rin ang nagbibigay ng swerte sa ating pamilya, alam mo ba? Napansin mo ba? Pero anak, huwag mong sasabihin iyon sa nanay mo, ha? Lalo na sa kuya mo. Ipangako mo na atin-atin lang to. Seryosong paliwanag ng kanyang tatay. Tumango naman si Hana para ipakitang pumapayag siyang itago ang sekretong iyon ng kanyang tatay.
Liham ng Gabi.
Bantay daw at proteksyon ng kanyang tatay ang batang babae na si Marieta. Hindi ito tao, pero hindi rin maipaliwanag ng kanyang tatay kung anong klaseng nilalang o espiritu ito. Pero napatunayan ni Hana na totoong nagbibigay ng swerte sa kanila si Marieta. Lumago ang kanilang negosyo at hindi sila nagkaroon ng problema sa kalusugan. Napansin din ni Hana na sa tuwing may mga taong gumagawa ng hindi maganda sa kanyang tatay, agad na minamalas ang mga taong iyon. Minsan nga, naaaksidente pa. Doon na naniwala si Hana na isang magaling na bantay si Marieta. Tulad ng dati, madalas pa rin nakikita ni Hana si Marieta na kasama ng kanyang tatay. Nakasanayan na lang niya iyon. Hanggang isang araw, namatay sa isang aksidente ang tatay ni Hana. Masama ang loob ni Hana at hindi niya matanggap ang nangyari sa kanyang tatay. Sinisi niya si Marieta. Akala ba niya eh, magaling itong bantay? Bakit hindi niya naprotektahan ang kanyang tatay mula sa kamatayan? Inabangan niya ang pagpapakita ni Marieta. Hindi naman nabigo si Hana. Isang hapon, nakarinig si Hana ng iyak sa kwarto ng kanyang mga magulang. Wala noon ang kanyang nanay at alam agad ni Hana na si Marieta iyon.
Nagmadali itong pumunta sa kwarto at doon niya nakita si Marieta. Nakatalikod ulit iyon kay Hana. Humihikbi habang hawak ang paboritong polo ng kanyang tatay. Parang nagluluksa si Marieta sa pagkamatay ng tatay ni Hana. Lalapitan sana ito ni Hana pero narinig niya ang pagdating at pagtawag sa kanya ng kanyang nanay. Doon na biglang nawala si Marieta pero ang polo ng tatay ni Hana naiwan sa sahig. Dinampot iyon ni Hana at napaiyak na lang siya bigla. Imbis na lungkot ay galit ang naramdaman ni Hana. Galit talaga ito kay Marieta dahil hindi nito nailigtas ang kanyang tatay sa aksidente na naging dahilan ng maagang pagkamatay nito. Sa pagdaan ng mga araw, hindi na muling nagpakita ang batang babae na si Marieta. Masaya si Hana na ganun na ang nangyari dahil ayaw na rin niyang makita ang bantay ng kanyang tatay. Masama pa rin kasi ang loob niya rito. Hanggang isang araw, habang naglalaro si Hana sa kanyang kwarto, muling nagpakita si Marieta. Bahagyang nakabukas ang pinto ni Hana. Nakaupo siya sa sahig habang pinaglalaruan ang bagong manika na regalo sa kanya ng kanyang kuya. Napahinto sa paglalaro si Hana dahil nakaramdam siya ng kakaibang bigat at lamig sa kanyang mga braso. Pag-angat niya ng kanyang paningin, nakita niya si Marieta. Nakatalikod ito sa kanya at nakasandal sa pintuan. Nakasimangot si Hana. Ayaw niyang pansinin si Marieta. Pinagpatuloy lang niya ang paglalaro sa kanyang manika. Hanggang sa bigla niyang narinig ang matinis na pagsigaw ni Marieta. Dahilan para muling mapatingin si Hana sa kanya. Doon na siya natakot at nagulat.
Nakahanap o nakaharap na si Marieta sa wakas kay Hana. Sa unang pagkakataon, nakita niya na ang itsura ng batang babae na bantay ng kanyang tatay. May malaking basag ito sa noo at parang natuyo na ang dugong nakapalibot doon. Galit ang mga mata nitong nakatitig lang kay Hana. At ang pinaka nagdala ng kilabot kay Hana ay nang makita niyang magkamukhang magkamukha sila ni Marieta.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Mula nung nakita na ni Hana ang mukha ni Marieta, palagi na itong sumusunod sa kanya. Sa tuwing natutulog nga si Hana, lagi lang nasa sahig si Marieta at nakabantay. Pero hindi siya pinapansin ni Hana. Pansin din ni Hana na palaging galit ang mukha ni Marieta sa tuwing magkakaharap silang dalawa. Sinubukan paalisin ni Hana si Marieta pero mas lalong nagalit si Marieta. Nagwawala ito at saka tatakbo palayo kay Hana. Ilang araw itong hindi magpapakita at pagkatapos nun, bigla na lang lalagnatin si Hana. Sakalang mawawala ang lagnat ni Hana kapag muling magpapakita si Marieta sa kanya. Kaya naisip na lang ni Hana na pabayaan na lang at wag nang awayin pa si Marieta. Hindi nga lang nito pinapansin ang bantay para wala nang mangyari sa kanya na hindi maganda. Kaya lang parang gustong agawin ni Marieta ang atensyon ni Hana. Isang gabi, habang natutulog si Hana, naalimpungatan ito dahil parang may nararamdaman siyang tela na humahaplos sa kanyang noo. Pagmulat ng kanyang mga mata, nakita niya ang kulay lila na bestidang pantulog na nakalutang sa mukha niya habang nakahiga siya. Pinikit niya ang kanyang mga mata at nagdasal. Maya-maya pa'y nawala na ang bestidang pantulog na humahaplos sa kanyang noo. Muli niyang iminulat ang kanyang mga mata at doon nakita niyang nakaharap sa kanya ang mukha ni Marieta habang nakalutang sa ere. Matalim ang tingin nito kay Hana dahilan para mapasigaw sa takot si Hana.
At dahil sa pagsigaw ni Hana, nagising ang nanay at kuya niya. Pumasok sila sa kwarto at naabutan nilang nakatalukbong ng kumot si Hana. Nawala na bigla si Marieta. Nanginginig ang buong katawan ni Hana sa takot, pero pinilit niyang magsalita. Hindi na niya kayang ilihim pa ang pinag-uusapan nila o pinag-usapan nila ng yumaong tatay niya. Kailangan ng malaman ng nanay niya ang tungkol kay Marieta. Kinuwento niya ang lahat. Naniwala naman sila kay Hana. Dahil madalas nakakaramdam daw ng bigat ang nanay niya sa bahay. At ayon sa kanyang kuya, para raw laging may nagbabantay at nakatingin sa bawat galaw niya. Kaya napagdesisyonan nilang ipabendisyon ang bahay nila. Kinausap nila ang pare, nakakilala nila at isinagawa na nga ang pagbibendisyon sa bahay nila. Unang uh, pasok pa lang ng pare noon ay bigla na lang daw namatay ang mga ilaw. Humangin ng malakas at nakaramdam sila ng kakaibang bigat. Pero hindi sila nagpatinag. Inikot ng pare ang buong bahay kasama na ang hardin. Lahat ng pwesto kung saan madalas nakikita ni Hana si Marieta, itinuro niya sa pare para mabasbasan na. Gumaan naman ang kabuuan ng bahay pagkatapos ng bendisyon na iyon. Naging payapa na sa wakas ang kanilang bahay. Hanggang isang gabi, sa kalagitnaan ng tulog ni Hana, nanaginip siya. Bigla daw nagbukas ang pinto ng kwarto niya at nagpakitang muli si Marieta. Nanlilisik ang mga mata nito. Galit na galit siya kay Hana pero hindi ito makalapit sa kanya. Nakatayo lang ito sa pintuan. Sinisigawan nito si Hana. Nagwawala ito na parang batang inagawan ng laruan. Galit daw ito dahil sa pagpapabendisyon sa bahay. Hindi makapagsalita sa panaginip si Hana. Minura, sinigawan at nagwala si Marieta para ipakita ang sama ng loob nito sa ginawa ni na Hana.
Akmang susugurin na ni Marieta si Hana sa kama nang biglang magising si Hana. Mabilis ang tibok ng puso ni Hana. Halos hihirap na itong makahinga. Parang totoong totoo ang nangyari sa panaginip niya. Kaya agad niyang sinulyapan ang kanyang pinto. At laking gulat niya nang makitang nakabukas iyon gayong sigurado naman siyang isinara niya iyon bago siya matulog. Nagdasal si Hana. Ipinikit ng mariin ang kanyang mga mata. Pinagdasal nito ang espiritu ni Hana o espiritu ni Marieta. Hindi na alam ni Hana ang gagawin. Hanggang sa biglang sumaglit sa kanyang isipan ang kanyang yumaong tatay. Doon na siya napaiyak. Humingi ng tulong si Hana sa kanyang tatay. Kung sakali mang naririnig siya nito mula sa kabilang buhay, ay magawa sana siyang tulungan nito kay Marieta. Pagkatapos noon ay biglang humangin ng malakas. Pagmulat niya ng kanyang mga mata, nakita niya ang kaluluwa ng kanyang tatay sa kanyang pintuan. Hindi makapagsalita si Hana. Hindi niya alam ang gagawin. Nakatitig lang sa kanya ang kanyang tatay. Parang malungkot ito dahil sa mga nangyayari. Lalapit na sana si Hana sa kanyang tatay pero biglang sumulpot mula sa kanyang likuran si Marieta. Hinawakan nito ang kamay ng kanyang tatay. Nakatitig din si Marieta kay Hana. Pero sa pagkakataong iyon, wala na ang galit. Matapos ang ilang segundo, magkahawak kamay at sabay nang umalis ang kanyang tatay at si Marieta. Doon pa lang napaiyak si Hana. Nabalot ng katahimikan ang kanyang kwarto. Hindi na mabigat, hindi na nakakatakot.
At iyon na ang huling beses na nakita niya ang batang babae na nakabistidang pantulog na lila. Iyon na ang huling beses na nakita niya si Marieta.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.